So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, sasagutin ko lang yung ilang mga katanungan na nabasa ko sa comment section. Okay, dahil ang ating mga topic ngayon ay walang iba dahil kinukuha natin to sa inyong mga sinasabi, sa inyong mga tinatanong sa comment section. So kaya lagi ko sinasabi sa inyong mga kamamay, kung may mga katanungan kayo, ilagay nyo lang po yan sa comment section at nababasa ko po lahat ng yan. So far, umpisahan na natin yung mga katanungan na aking nabasa, okay? At bigyan natin ng kasagutan. So, unang katanungan doon, kamamay, ano po ba ang maaari kong gawin kung ang aking inahin ay ayaw mangitlog? Napurga ko na siya, na-priming ko na, napaliguan ko na, okay, maayos naman siya, hindi naman siya lugon, pero ayaw niyang mangitlog. Okay, ilang beses ko na siyang ipinapares sa aking tandang, pero ayaw pa rin niyang mangitlog. So ano bang magandang gawin dyan mga kamamay? Tandaan niyo po sa breeding, hindi po dapat yan pinipilit. Especially yung ating mga inahin, hindi po dapat pinipilit yan. Kung kayo ay nasa sistema ng pagbibreed nyo ay battery cage, huwag nyo pong pipilitin. Kailangan, bago nyo po sila i-breed, kapag ka ang ating mga inahin ay pag hinawakan natin ng likod, kusa na po silang yumuyuko, umuupo, yan po ang perfect timing para sila i-breed. Pero kung sila is kukuhanin ninyo sa battery cage at bigla nyo nalaman silang ilalapit sa mga tandang ninyo dyan, sa mga broodstock nyo dyan, malamang hindi talaga yun mangingitlog kasi pilit po yung pagbe-breed ninyo. Lagi nyo po tatandaan, kapag kayo magbe-breed, kailangan kusa po silang umuupo pag hinahawakan nyo sa likod. Yan po yung tama o perfect timing para sa breeding nila. Okay, wag nyo pipilitin ang mga yan. Kung sila is 7 months, 8 months old, umitlog na. Ako dito sa aking backyard, hindi ko muna yan hindi ko muna ibinibreed yung mga ganyan, masyado pang bata. Kasi alam ko, kapag binreed nyo po yung mga 7 months, 8 months, ang mga anakin niyan, yung mga sisiw, mahihina po. Okay, madali pong mag-abroad, madali pong magkasakit. Ang mas maganda dyan mga kamanok, paitlogin nyo po muna sila ng ilang beses. O kaya naman, paitlogin ninyo, tapos inyo pong ilabo na. Okay, tapos inyo pong i-priming, inyo pong ilagay sa range, tapos pag umitlog ulit, pwede nyo na po yung i-breed. O kaya mas maganda yung pangatlo o yung kalaghatian ng pangingitlog ng inyong mga alaga. Mas lumalaki po yung mga itlog nila kapag ka ganun. Kapag ka sila is nakakapag-itlog na sila ng mga 3 hanggang 5, napakaganda na po nun. Yun po yung napakagandang timing ng isang inahin para i-breed. Malalaki ang itlog, may gulang ang inahin, At saka yung tandang na inyong ibibreed, mas maganda po ang mga anak ng sisiw. Malalakas, masisigla, mabibilis lumaki. Kaya mga kamanok, ano, huwag kayong maiinip. Sabihin ng iba dyan, kamamay, kailangan ko nang makahabol sa early birds. Pero ayaw pa rin umitlog nito ang aking mga inahin. Yung pala mga lugon, huwag niyong pipilitin mga kamanok. Hayaan niyo po sila ang kusang dumating sa point na sila is magbi-breed na or magpapabreed na. Huwag niyo pong pipilitin. Okay? So, anong magandang gawin dyan? Magandang gawin dyan mga kamanok, i-priming po ninyo, bigyan niyo po ng mga supplemento na makakatulong tulad ng breeder ADE, bigyan niyo po ng mga breeder pellets, maganda po yan para po madali pong mahinog ang inyong mga alagang mga manok. O kaya naman baka may sakit. Nasa edad na pero ayaw pang mangitlog, baka pala may sakit. Tingnan nyo rin po, ano, kailangan po healthy ang manok at nasa tamang edad. Hindi lugon, hindi payat. Hindi rin naman sobrang taba. Kasi po yung iba, sabihin ng iba, kamanok, ang taba naman na ito, ayaw mo mangitlog. Hindi mo naman sasabihin na payat. Ang dapat po dyan, walang taba, walang sapola. Okay? So next, ano ba yung ibang tanong kong nabasa doon? Kamanok, ano ba ang magandang pamurga na po pwede mong ibigay sa ating mga alaga? Actually, pag sa pamurga, ako po iba't iba po ang aking ibinibigay. Inuuna ko po dyan kung hanggat maaari, yung natural na dewormer, yung bunga ng bunga. Yung puno ng bunga, kung alam nyo yan, sa mga matatanda natin, yung mga sinaunang tao natin dyan na magmamanok, alam nila yan. Yung bunga, hatiin nyo lang po sa gitna. Yung pinakagitna, yung malambot, yung pong isusubo ninyo. Napakaganda po niyang dewormer sa ating mga alaga. Sa ating mga baby stags, kalahati lang pong ibigay ninyo. Pag napasobra, medyo na-stress yung manok. Tamang dami lang para maayos na maayos. Tapos sa pampurga naman, sa ating mga nabibiling pampurga, kailangan iba't iba po ang inyong ibigay. Kamanok, bakit iba't iba? Wala ka bang loyalty sa mga pamurga mo dyan? Alam niyo po kung bakit ko binabago-bago yung mga pamurga kong ibinibigay? Kasi po mga kamanok, may immunity din po ang mga worms, ang mga parasites sa loob ng sistema ng manok. May mga pamurga na ang kaya lang nilang alisin sa loob ng sistema is mga ringworm. May mga pamurga naman na kaya lang nilang alisin is mga tapeworm. Hindi nila kayang puksain yung mga parasites na iba o yung ibang mga bulate. Hindi nila kayang palabasin yon. Eh paano kung hindi makalabas? Eh di hindi rin po ganun mag-expand yung katawan ng manok. Kaya po iba't ibang pamurga. Kung ngayong buwan na to, nagbigay kayo ng astig, next month magbigay kayo ng Wormal, next month magbigay kayo ng City William. Iba-iba po. Para po lahat ng itlog ng bulate <coughs> Excuse me. Lahat ng itlog ng bulate, lahat ng parasite, masaid. Excuse me mga kamanok, hindi ko na ikakat ito, ano? So para live po tayo talaga. So sa madaling sabi, ang ating ibibigay na dewormer is iba't iba po. Para po sa ganon, lahat po ng klase ng parasite mawash away po sa loob ng sistema. Okay? So next, mega shoutout muna natin si ano, si may nagpapa-shoutout eh. Si Moskelove Farm. Mega shoutout sa iyo, idol. Thank you for always watching my vlogs. Okay? So next, kamanok, ano bang breed ang magandang i-breed na manok? Actually, ako mahilig ako. Iba't iba kasi tayo ng ano eh, ng hilig, ng gusto. Yung iba ang gusto golden boy, yung iba 5K sweaters, yung iba mga blacks, yung iba mga grays, yung iba mga golds, yung iba mga henny, yung iba mga spangle. Depende, iba't iba po mga kamanok. Pero ito, share ko lang po sa inyo, no? Pagdating sa breeding, kailangan nyo po dyan may konting infusement ng oriental. Para sa akin, yan ang mahalaga. Kamamay, bakit pa lagi ng oriental breeds ang kailangan natin? Bakit yan lagi ang naririnig ko sa iyo? Tandaan nyo mga kamanok, ang oriental breeds, sila po yung may mga qualities na magaganda, especially yung bone structure ng manok. Maganda. At pagdating sa ating invitations dito sa Pilipinas, kailangan po natin yung mga manok na mga heavy bones, na magaganda ang buto, yung mga healthy-healthy talaga. Bakit? Eh kasi nga, dito sa ating bansa, ang imbitasyon dito ay mahahaba pong alam nyo na, ang ating ibinibigay sa kanila. Kaya kailangan po nila yung mga big bones, yung mga palambuto, yan yung mga healthy mga manok para sa akin. Kaya hanggat maaari, kung meron na, mag-import kayo ng asils kung kaya. Kung may mga kaibigan kayong may asils, kaibiganin nyo na yung mga yan, lumambing na kayo. At saka yung mga orientals na ganyan, pagka nilahukan po ninyo yung inyong mga manok dyan sa mga bakuran ninyo, hindi po kaagad sila nagkakasakit. Okay? Matibay po sila sa sakit. Healthy-healthy po sila. Hindi sila hassle palakihin. Compared natin doon sa ating mga alaga na mga 5K sweaters, yung mga ano, yung mga AM chickens, mga American chickens, napakadali pong kapitan ng sakit niya mga yan. Lalo-lalo yung mga sipon. Pag umulan ng konti, nagkakasipon na yan. Pero yung may mga infusement ng Orientals, kahit bumagyo, kahit umulan ng maghapon ng isang linggo, wala kang iisipin na baka magkakasipon. Tsaka ang bilis nilang lumaki, ang dali nilang lumaki. Sigurado ako, ang lalaki kagad ng katawan nila. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Sige nga, ikaw, papipiliin kita.
Dito sa ating imbitasyon, dito sa ating bansa, anong gusto mo? Beauty queen, maganda pero payat? O yung mga ugly pero mga ang katawan, mga bulto? Sige, pili ka kung anong gusto mo dyan. Kasi built-in sa katawan ng mga Orientals yung ganong kagagandang katawan. Okay? Kahit hindi sila ganong kagagandahan, pero pagdating sa imbitasyon, kakikitaan nyo sila talaga ng may healthy talaga sila. Healthy, healthy, maayos. Kaya sinasabi ko sa inyo hanggat maaari, Oriental chickens, mag-infuse kayo. Peruvians, Parawakans, Shamo, mas maganda Asils. Okay? Kahit si Johnny Jumper, mga kamanok, kahit matanda na siya, nung nabubuhay pa si Johnny Jumper, nahilig din siya sa Asils. Bakit? Eh kasi maganda nga eh. Maganda siyang pang-infuse. Anyway, so hanggang dito na lang muna siguro ang ating usapan ngayon. Alam ko, marami pa kayong gustong itanong, marami pa kayong gustong pag-usapan. So mag-subscribe kayo mga kamanok kung gusto niyo pa ng mas maraming kaalaman tungkol sa pagmamanok at hindi ako pagdadamot pagdating dyan. So para mga kamanok, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.